Ayan, ah, ito po ngayon ang update sa Taytay. Andito po kami ngayon sa Taytayenos, stall number sixty-one. Ayan, meron po silang dress dito, one eighty. Ano po to, ah, challis um, fabric. Last price po nito, madam, one eighty.
Opo. O, ano na ma'am, retail wholesale na po siya.
Ay, ang ganda nito, ah, challis fabric.
Pero pa ma'am dito ma'am.
Ayan, dito may mga dress po. Ito po, one eighty rin po.
one seventy po. Pag
one seventy kapag spaghetti. Ayan, ito po ngayon ang update po sa Taytay.
Parang pinakamura yun.
Ito sa Taytayenos. Mayroon din po sila mga ano damit din na pambata. Ito po mga ano po, crop top po. Magkano po ito?
thirty-five po.
At kahit po yung long sleeve,
Yung long sleeve ma'am, forty-five wholesale.
forty-five yung mga ganito. Ito po ay thirty-five yung mga iba pong mga crop top po nila.
Ano ito, square pants. Ma'am, dito po kayo, square pants.
Eh, magkano po ito?
one thirty.
one thirty.
Wholesale retail na yan.
Wholesale retail na po, one thirty.
Last price po, soft linen.
Coco soft linen.
Siyempre, isa-isa may mabal mo. Itong ano gani, itong nag-green, makalikod ko bakal.
Ganda na ito. Ito po dito pong dress, madam, magkano?
Na lang, eh,
Ayan ma'am, Yan ma'am,
dapat kay mag-green.
Ano po ito? Kasya to sa
Mga laki, mga ano, bata.
kuya sa akin, kasya natin.
Baga, iba ko na lang.
one eighty din po.
Hindi ko pag-apal kay pamilya.
Ah, ito po natin.
Kasi sikat dito mo naman sila.
Araw-araw po ito. Dito rin po talaga yung pwesto nila.
Ako na lang ma'am, ay wala pa akong normal dito.
Sa Sapon.
Kay sa isa, kandito magabi na ako.
Ah, okay. Ito, pag gusto nyo ng long dress nandun, same price nila, one eighty.
Yan yung one eighty.
Ito, one eighty din.
one eighty.
Ah,
May
ito po, one thirty.
Umarang sa way ko nang ginagawa
Ito, one thirty. Ang ganda. Parang ano kasi ang dating mo. Tapos, ang ganda ng tela niya. Ito, one thirty. Oh.
Ito cotton linen.
Pero, ang ganda nito.
Oo, kami maintindihan ito.
Ganda siya.
Ma Madam, bawa, pwede mag one twenty.
Tama.
Pwede daw one twenty, mabait si madam. Oh. Ganda nito. Kasya to sa akin, ah. May mga pambata po din sila. O, pwede daw sa one twenty.
Kaya,
Kunin mo, eh, ano mo sa ano?
Ah, magaganda mga dress ni madam dito. Yan, sa mga naghahanap ng ano, at trendy fashion, dito lang kayo sa ano sa Taytayenos.
hindi, ang malakwabi, may arang mga pinag-iitan siguro, di ba?
Malapit siya dito sa parking.
Dito sa may bungad lang po yan. Ito dito po.
Sa ako kaya ako kain.
Oh. Ayan.
Ito one twenty. Mga ang ganda dito kay Madam Charis.
Kain mga
Tapos mga
Ito lang po. Taytayenos.
yan, ninety.
dahil kami mga bata,
Ito may mga ano sila pambata, ano, challis ang fabric.
hindi na lang. Kaya mo ko sa iya, hindi na ko magbakal.
Ang ganda ng ano yung long dress nila sa akin.
Sa sa akin sa mga bata.
Ito, like ko itong ganda nito.
Lahat naman po maganda.
Eh, yung ganon, tita, magkakano yung ganon?
fifty po wholesale.
Oh, fifty daw yan, wholesale.
Ali, alin po ba yan?
Oo.
Apo. Ito sir, seventy.
Ayan, fifty daw. Yun, seventy.
Bordado po ito. one hundred din na po, one hundred sa labas po ito. Sa ibang tiangge po.
Ayun. Oh, so dito lang po kayo.
Ito po, sixty-five.
Ayun.
Basic po. Basic. Ang tela po nito ay Korea ko po.
Korea ko ito, magkano dyan?
sixty-five po. Sa TikTok po, one twenty na ito. one hundred po sa labas. Ito pa oh.
Ayun.
Ito, parehas lang po siya. Same price lang.
Okay.
Para sa'yo.
Para sa akin, yung parehas sila, yung dark brown at saka dark green.
one twenty. one twenty siya.
one twenty daw. Ang ganda po niya.
Tapos yung long dress yun, one eighty. Ganda nito pang ano.
Ganda niya, oo.
Teno sa jacket ko ah.
Ha? Ano?
Ito, oh.
Sige, kuhan.
Pero maganda tong brown, no?
Oo.
Maganda, nakakaputi.
Tsaka yung green, okay din siya.
Pero si Bala ko ko Kami na iya kay tagong ko bisan mang grocery gani ikarti ko na kung man kasi kaya ang
Itong brown.
Magkano daw sa ganyan?
Yan
na iya
thirty-five pesos.
po, ano lang yan? Dalawa.
Anong, anong tela nito?
Ah, waffle.
Waffle.
Waffle shirt.
Ayan, thirty-five.
Ah, thirty-five.
Ano po ang panlalaki niyan?
Ay, maganda yun yung brown.
Ayun pa yung pang design.
Kuha rin tayo niyan.
Ah.
Ito, madam, kunin.
fourteen color.
Ito. Ayan.
Okay, ulit. Ayan.
Ayan, may napili na tayo.
May napili na si Missus
Titingin kami ng shorts na pwede natin pangbenta.
Ayun.
Yan, thirty-five lang po yan.
Ah, madam, napili. Ito talaga maganda napili. Ito, ano.
Muna gani hambal nila dire
Oo.
Ayan.
kami nga kami duwa ni Barto
Yan, isa sa napili ni Missus
Ano, one eighty, binigay ni Madam ng one seventy.
Punta na kayo rito sa, ano to?
Taytayenos.
Taytayenos, bungad lang. Pagliko, kaliwa.
Hindi ka na. Ito maganda rin kaya to.
Dito na po yun.
Ayan o. Nalilito ako. Ang gaganda ng mga ano ni Madam.
gusto mo maging binata eh maglayas ka.
Ang gaganda ng mga dress.
Muna ginambal
Yan, yan ang napili po namin.
Invite mo. Hello, Madam.
sila.
Invite mo sila dito.
Away-away lang na sila sa mama.
Hello, sir.
<laughs> Ayan, ito po. Oh. Ito, mag ay, kukuha din po kami ng ano, ng short.
Kaya po na ko.
Yan, kumukuha na si Missus thirty-five only.
thirty-five lang po, thirty-five.
Punta na kayo sa mga ano, sa mga gustong magnegosyo, lalo na ngayon, September first, pumunta na ho kayo rito.
Ito pa, maganda ba to?
Ah, marami hong magaganda. Ngayon yung time na magandang mamili dito sa Taytayenos.
Hindi siya karon aral sa
Taytayenos.
Yung white maganda rin. Baka may ito, madam.
Iba naman po yan yun.
Gano'n din po, thirty-five din po.
thirty-five din po yan.
White pa, like mo ba white?
Huwag yung may rapol.
one, two, three, four,
Dalawin ko na yung black ano.
Oo.
Five. One, two, three, four, five. Aron na kulay mo dami. Ito pero. Ito ba okay lang ba to?
Oh.
Mga shorts po.
Yan po yung mga napili ni Missus thirty-five pesos.
thirty-five pesos. Tapos ano, dalawang long dress, one eighty binigay ni ate ng one seventy.
Dalawang dress.
Tapos yung isang parang spaghetti, one, ano, ah, sexy ni madam.
Ate, ma'am, oh.
Na ano, na ano, binigay din ng, ano ito, magkano, one twenty.
one twenty, one seventy.
one thirty, binigay na one twenty. Kasi ito may mga chicks sila. Punta na lang po kayo dito sa mga naghahanap ng magaganda trendy outfit, pasok sa budget, maganda tela, challis, cotton linen, maraming pagpipilian.
Kagandahan nito dito, bungad na bungad oh. Pag ano mo, oh, ah, ayan na, kita.
Pwedeng pang negosyo, pwedeng pang regalo ngayong Pasko, pwedeng pang outfit of the day.
Ha? Okay.